Si Cindy ba talaga maglilibre?
Aba, bahala sa buhay niya.
Budget daw po siyang 1.5.
Sabi niya.
Tig 100 sa isang tao, 15 na tao. Ilan po tayo? 1, 2, 3.
Hindi. Eh, ililibre mo ba talaga?
Hindi po.
Ano ko ililibre mo daw?
Magandang araw ulit mga part. Ngayong gabi samahan nyo kaming dayuhin ng tropang Crosswing ang nababalitang pinipilahan daw na paresan dito sa aming kalapit bayan at yan ay ang Pares Ala Egay. Kaya pagkatapos ng operation, nag-ipon-ipon muna kami dito sa aming tindahan
Libre. Tama ka ba?
para pag nag-alisan ay isang sakayan na lang. Pwedeng sinanong igaling na yata sa tulog. Naisipan nga lamang magbanding ng tropa para na rin daw i-celebrate ang nalalapit na pag-resign ng aming dalawang kaibigan, si Adobo at si Cindy. Kaya tara mga parts, tingnan natin kung may pila nga. Kaya ayan, kami nasampulan sa paghihintay sa pilahan. At hindi pa nga kami nabobola ay may nagdating na isang batalyon na nakamotoran. Kaya shoutout sa inyo riders. Dumayo rin kayo sa Crosswing. At sa tapat nga ng paresan ay meron isang nakatayong bagong kape. Pagkatapos ay pwede siguro humigop dyan. At after nga sa hindi katagalang paghihintay ay nabola na ang tropa. Kaya ano pang hinihintay, rakraka na. Pero bago ang lahat, tayo muna magpasalamat. Kuminsan ay hindi lang sa sarap ng pagkain o sa ganda ng lugar ang ikinasasaya ng isang galaan na kahit busog ka pa at yung iba ay nakahiga na sa kama, na dahil alam mong sa mga kaibigang ito ay magkakaroon ng bonding at may mabubuong magandang alaala ay pipilitin mo pa rin makasama. Kaya salamat sa Diyos sa biyaya ng ganitong mga kaibigan.